Magandang araw, mga kumare kong bakla. A day in my life for today's video. Oh, ayan, nabubulol na naman ang kumare niong bakla. Hello mga bakla, kumare kong bakla. So ayan mga kumare kong bakla, maaga na naman dito tayo sa Lamesa Dam Eco Park. So ngayon dito na tayo nakapwesto, hindi na tayo sa Lagro. So dito mga kumare kong bakla, umagang-umaga pa lang, ay magagatong na kami kasi nga magkakape kami. Aba mga kumare kong bakla, sa lamig ba naman ng panahon, kailangan namin ng pampainit. Huy, pampainit daw. So ayan mga kumare kong bakla, ititimplahin na natin yung kape. O diba nag-fast forward kasi nga mainit na. O kopi ko, baka naman, charot, baka naman, malihisan ni Meta. So ayun na nga mga kumare kong bakla, ngayon pa lang ay magtitimpla tayo ng kape para at least makapag-start na tayo sa gawain dito sa bukid. So ayan mga kumare kong bakla, bago ang lahat, magluluto na rin tayo ng pang-almusalan natin. Yan mga kumare kong bakla, mas masarap talaga pag pang-almusal is yung tuyo. So mga kumare kong bakla, hindi pa yan luto talaga naman. <laughs> Ay, iniisip nyo lang luto yan, pero hindi pa yan luto. Mukha lang maitim <laughs> yan. Charot. Pero mga kumare kong bakla, mas gusto talaga namin yung sunog na sunog na talaga yung tuyo. So syempre kailangan na rin natin magsangag ng kanin para at mainit yung kakainin natin kanin. Eto mga kumare kong bakla is bahaw pa namin to kagabi. Tira namin tong kanin kagabi. So dinala na namin dito para dito na namin isasangag. Sayang naman kasi mga kumare kong bakla kung iiwan pa namin sa bahay tapos hindi rin naman makakain. Ang mahal-mahal kaya ng bigas. So kailangan na namin siyang sangag para at least naman kahit papano mainit-init siya. Shoutout dyan sa mga mahilig magsangag, sa mga sangag-sangag. Kain tayo mga kumare kong bakla. Ang sarap ng almusal. O, di ba wala kaming itlog guys. Kaya ayan, suka with tuyo na lang with
Ikaw magiging artista. Wala naluto siya. <laughs> Mabalbas ka naman.
Almusal guys, tuyo with sinangag.
Wala tayong tanghalian.
Kape. Ganda ng background doon, usap ko sa puno. May lalabas na ano, kapre.
Mm. Post ako para wala Diyan.
May tuyo pa dyan, tara papakain yan.
Ito, dalawa.
Lagay mo siya, lagyan. Baba.
Pangat naman. I-off mo na yan.
Baba nga.
I-off mo na nga. Para magpatugtog na lang. Ha. Sarap na ito ka. Laki ng church eh.
Mga kanin.
Pagkatapos nga namin kumain mga kumare kong bakla, ito nga is aasikasuhin ko rin to para at least mamaya lilinisan na namin. Siyempre habang naglilinis kami dyan mga kumare kong bakla, lahat na nakuha namin mga sanga, ayan, gagawin namin panggatong kasi dito, ipunin namin yan siya dyan.
Tangina, nakakadiris.
So ayan mga kumare kong bakla, after namin malinis, ganyan yung itsura niya. Pero hindi pa yan finals kasi kailangan pa namin tanggalin yung mga damo sa dulo. Nakakita lang kasi kami dyan mga kumare kong bakla ng sawo, nung balat ng ano, cobra. Kaya ayan mga kumare kong bakla, na-stop talaga kasi nakaka-scare. Ano daw, nakaka-scare, nakakatakot talaga mga kumare kong bakla. Bye-bye!